Sinampahan na ng Bureau of Customs at ang uh, apat na rice importers na sangkot sa smuggling. Tatlong rice importers ang nahaharap sa kasong economic sabotage dahil sa illegal na pagpupuslit ng bigas. Hindi naman umabot sa ten million threshold ang halaga ng bigas na nakita sa bodega ng isa pang akusado. Kaya't paglabag lang sa Customs Modernization and Tariff Act ang asunto. Sa apat na rice importers na yan sa Bulacan, dalawang daang libong sako ng bigas ang nabisto sa kanila. Samantala, nakapagbigay na rin ng letters of authority ang B O C sa mga bodega sa Cavite, Las Piñas at Maynila. Hinihintay pa ang mga dokumento ng warehouse owner para patunayan na lehitimo ang mga iniimbak nilang bigas.
Pending yung fifteen-day period for, for those who has in control of imported goods to submit, yun nga po, proof of legality of the importation and proof of payment of correct duties and taxes. Sinasarado po kasi yung warehouse. Doon po sa pagsara ng warehouse, eh yun po yung consequence po kasi nung pagbibigay naman natin ng opportunity for them to prove yung legality ng importation.